Tomboy, sige mga katog dira, unsa na orasa ron?
Ay, samuka mo na ni mama. Ay, kabalo na tulog pa ko. Mm, nabilar ba ako kanina kadlaw na?
Unsa? Nabilar ka ug kanang gitugtog nimo gitabangan pa ko nimo na human ako. Tomboy, sige mga katog dira, unsa na orasa ron?
Ay, samuka mo na ni mama. Ay, kabalo na tulog pa ko. Mm, nabilar ba ako kanina kadlaw na?
Unsa? Nabilar ka ug kanang gitugtog nimo gitabangan pa ko nimo na human ako.
Ay, si mama, ay, damo kayo. Mm, ikaw magaling kay kay sige ra mga ikachismis sa imong mga barkada. Mm.
Dili no pagdali ra ko dira be kay moadto pa ko sa akong kumare.
Mag-unsa na ito sa imong kumare, ma?
Ay sus, ay sig pangutana kay na ako'y tuyo.
Ay, okay, ma.
Ah, ada mo dato ani ma.
Ay, maadto ko sa akong kumare kay magtapok-tapok daw me.
Tapok-tapok na sa. Sige na po na silang marites ba mo. Ang baba, marabag mga kwibang baba yan eh.
Uy Mads, may kay naa ka magchika ta.
Mads, dako na sa imong anak, Mads. Uy.
Buyag na kay akong anak pud, Mads. Imong anak, Mads, dako na pod. Gwapo pa jud.
Oh, dako na gyud akong anak, Mads, pero ang utok mo gihapon.
Na, nagpariha jud ay ta, Mads.
Ngano day, Mads?
Na, mao po ni akong anak, Mads. Nagdako lang lawas pero way buot.
Hmm, samuka ni mama, sige mapanugo. Mm. Na.
Ma, ma, mao man na si Tomboy nag-away sa kuwa, ma, oh.
Ma, mao na nang buli-buli sa kuma, oh.
Hoy, Tomboy! Ali pa ko dire.
Unsa naman puti?
Kabalo ba ka nga nani diferensya akong anak? Kabalo ba kang bata ni? Di po ka kabalo mo sabot.
Kana bata, kada ko wag ko ana.
Hmm, aba mo. Buli jud gani tumbuyan niyo.
Hmm, palaban eh mo sa inyong mama. Isumbong ko dahil mo na akong mama o papa di ay. Hmm. Ah, ma, ah, gikasabaan ko dito, ma.
Unsa gikasaba nagisugod ra man ta kag pakabo?
Mukabo na gani ang dagon nyo. Gikasabaan man ko sa mga inahan na kong amigo.
Unsa to'y nadungog nako nak? Nganong maglaban-laban man sila na away bata raman.
Hmm, gani pa. Gidabu-dabuhan ko dito kasaba.
Bantay lagi ni sila ron nga sabtunon ko ni akong anak.
Ay na ron.
Nadira pa. Dira ma.
Ano ito, Beng? Ay galasgaw. Ti mga anak ko ni nako ni.